Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Gaya ng nakikita nyo ngayon, feeding time ng mga manok. At itong mga pinapakain ko ngayon na kiti ay fourteen heads lahat yan. Product ng R I R rooster at saka yung inahin kong oldest. Yung inahin ko na yon, may lahi din na R I R yung ninuno niya, pero konting percentage na lang dahil lolo nga niya. Mas marami yung native na lahi niya. Kaya itong mga, uh, anak nila, marami ang nagmana din sa balahibo niya. Kagaya niyan, nakuha niya yung balahibo ng nanay niya. Ayan o, oh, hindi makita. Ayun. Oh, maraming nakakuha, pero marami din nakakuha doon sa kulay ng tatay nila. Kaya kung hindi ka marunong tumingin ng R I R, aakalain mo na R I R yung karamihan sa kanila. Pero kung marunong kang tumingin, alam mong native pa rin yan. Upgraded nga lang. At napakaganda ng product ng R I R at saka native talaga, native chicken. Kaya hindi ko binibitawan ang lahing R I R ng mga manok ko kasi anytime pwede akong mag-crossbreed doon sa native chicken ko. Saktong fifty days nila ngayon ito at napakatatakaw, napakasisigla. Pero ang inumin lang nila, kahapon ay nakamalunggay sila, pero ngayon ay naka-plain water naman sila. Kaya bukas, kung mauubos nila yan, baka, pag, baka either. <laughs> Kasi either kako, kasi kung ano yung malago, yun ang kukunin ko. Either guava leaves or yung oregano, yun ang ilalagay ko. Sa kasiglahan ng mga ito, pagka nagbibigay ako ng pagkain, sinasalubong ako sa may pinto kasi ang pintuan ng bahay nila ay maluwang, na ipapasok ko pati katawan ko. Kaya wala akong hirap na umabot sa kanila at magbigay ng pagkain, magbigay ng inumin sa kanila. Yun nga lang, minsan, dahil sa kaluwagan ng pinto, eh, minsan may nalalaglag. Kaya lang maamo naman sila. Alam nyo, magandang mag-crossbreed ng R I R at saka native kasi yung friendliness ng mga R I R, mamamana nila. Lahat ng batch na na-produce ko na product ng R I R at saka native chicken, mababait, maaamo. Di ba yung mga native chicken minsan may mga wild, yung in Ilocano is naatap, yung ayaw nilang pahawakan. Pero itong mga product ng R I R, kuhang-kuha nila talaga yung ugali ng R I R. Kasi ang mga R I R ay friendly.
Maaamo ang mga yan, hindi sila matatapang na lahi. Kaya magandang alagaan dahil mabilis mo silang kuhanin. Pagka, pagka gusto mong mag-ulam, <laughs> mabilis mo silang hawakan. Pag may bibili, mabilis mo rin naman silang hahawakan. Kaya napakagandang alagaan ito. Malalaking bulas ang mga ito kasi nagtimbang ako kanina, may six hundred grams, six hundred fifty grams, ganyan. Tapos yung iba, may five fifty, five hundred. Hindi nagkakalayo ang mga timbang nila. Wala pa silang two months. fifty days pa lang sila. At yun ang timbang nila. Mabibigat sila. Papakita ko sa inyo yung nanay nila at saka yung tatay. Ito ang nanay nila, oh. Naglilimlim ulit at thirteen eggs ang nililimliman niya. Ito yung ipinakita kong inahin doon sa nakaraang video. Mabait din ito at saka napakasipag mangitlog, napakasipag maglimlim. Basta mabait siya. Kasi nakuha din niya yung ugali ng R I R na ninuno niya. Ang ugali nito ay R I R. Pero yung balahibo niya, mga paa niya, sa native chicken. Pero napakabait niyan. Ito naman ang tatay nila. Yan yung R I R rooster ko. Bata pa yan, wala pang isang taon yan. Kaya ano pa lang siya, malakas pa lang, uh, magaling siya. Tapos napakabait niya. Kahit hahawak-hawakan ko yan, pagpapasok ako, hinahaplos ko yung likod niya. Kukubli lang siya, hindi siya lumalaban. Hindi naman kasi pansabong ang Rhode Island Red. Ano lang mga yan, minsan nga pet nila eh. Di ba? So, karamihan pagka naka-free range ang mga yan, pagka yung amo nila, yung tagapag-alaga, sinusundan-sundan pa yan. Kaya magandang alagaan ang R I R. Iyan ang mga product ng R I R pa rin noon. Pero hindi siya ang ama niyan. Ibang, ibang R I R ko. Pero wala na yung tandang ko na yon dito. Kaya sigurado pagka napisa ulit yung mga itlog nito, no, pag nag-hatch, maganda ulit ang mga kiti na ilalabas niya. Kasi lagi ito pagka, kasi kinokross, kinokross ko pa rin ito doon sa tandang ko noon na R I R. Ano siya, malalaki ang mga inilalabas niyang mga kiti at saka magaganda ang katawan nila. Actually, itong dalawang inahin ko na nandito, yung kasama ng tandang kanina, ayan oh. Ayan. At saka yon. At saka yan. Anak ng inahin yan. At saka yung isang naglilimlim na yan. Magkakapatid ang tatlong inahin na yan na anak ng inahin na to doon sa matandang rooster ko noon. Kaya magandang mag-alaga ng native chicken tapos i-crossbreed mo doon sa Rhode Island Red. Maganda ang product nila. Ang inahin ko na yan, hindi yan yung hindi naglilimlim. Tingnan mo ang katawan niya, di ba parang Rhode Island Red? Pero kung titingnan mo yung balahibo niya sa loob, hindi siya talaga Rhode Island Red. Tingnan niyo, oh. Oh, di ba? Hindi siya Rhode Island Red.
Ito naman yung anak ng isang inahin na mula doon sa magkakapatid na tatlo. Yung naglilimlim na isa ngayon, papakita ko sa inyo. At ang mga to ay thirty-three days na rin nila. Pero ang kinakain nila ngayon ay Integra two thousand pa rin. Ang inumin nila ngayon ay malunggay. Ito naman ang nanay nila, yung mga kiting nasa double wall na brooder. Naglilimlim na naman ito. thirteen eggs naman ang nililimliman niya ngayon. Pagka product ng R I R at saka native chicken, napakaganda kasi marami sila kung mangitlog. Yun ang ikinaganda pagka nag-crossbreed ang R I R at saka native chicken. Kasi yung size ng itlog pa nila malalaki. Hindi mo mapagkukumpara yung size ng dalawang klaseng itlog, yung itlog ng R I R at saka native hen, kung hindi mo alam na doon nanggaling sa native hen. Kung hindi ikaw ang nag-alaga doon sa umitlog nun, hindi mo alam. Ang alam mo lang, itlog ng R I R kasi nga, ang kulay din ng itlog nila ay ganun din ang color dun sa itlog ng R I R. Malakas ang dugo ng R I R. Ay kaya magandang mag-crossbreed ang R I R at saka native chicken. Medyo madilim lang ang kinalalagyan ng mga kiti ko ngayon kasi hindi ko binuksan yung, uh, mga binta-bintana niya, no? Yung mga tabing-tabing. Kasi umuulan. Eh, ayokong magkasakit sila. Kasi siyempre kahit na pino yung ulan, ililipad pa rin ng hangin yan, eh maaanggihan sila, kaya nakatakip sila. Kaya he-, healthy lagi sila. Walang problema. Kahit na umuulan, okay lang sila. Yun, pinakita ko lang at napakasisigla, masayang tingnan, masayang mag-alaga. Doon sa mga nagpaplanong mag-alaga ng manok, magandang alagaan ang native chicken at saka Rhode Island Red. Tapos mag-crossbreed ka, pag-crossin mo sila para yung magiging product nila ay ma-improve yung laki, ma-improve yung characteristics nila, yung ugali, mag, uh, ma-improve, no? Sana man nagkaroon na naman kayo ng idea dito sa video ito. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, salamat sa lahat ng mga nagko-comment, lahat kayo mga subscriber ko, both old and new. Thank you. At sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla, at malusog ang ating mga alagang manok.